Boxing.
Could be a borderline. Came back with one in the same area to Ancajas, maybe a little bit of payback, but this is not slowing Jerwin.
This is not going to go much longer. Yeah.
Hindi inalintana ni Jerwin Ancajas na hintayin ang injury ni Takuma Inoue na ganap na gumaling sa paghahangad ng kanyang second weight class title. Habang ang kanilang laban para sa World Boxing Association, WBA, Bantamweight Belt ay nakaschedule sa ika-24 ng Pebrero na gaganapin sa Kokugikan Arena sa Ryogoku, Tokyo. Ang 12-round bout ay dapat gaganapin noong Nobyembre 2023, ngunit ang kampo ng kampiyon ay humiling na ipagpaliban ang laban matapos na si Takuma Inoue ay magtamo ng bali sa kaliwang tadyang sa panahon ng sparring. Si Jerwin Ancajas ay tumaas ng timbang, kasunod ng magkasunod na unanimous decision lost laban kay Fernando Martinez ng Argentina. Nagbalik si Ancajas sa ring bilang isang super bantam noong ika-24 ng Hunyo 2023 at ipinakitang muli ang lakas ng patunbahin sa fifth round ang Colombian fighter na si Wilner Soto. Kaya ba ni Jerwin Ancajas na muling maging kampiyon, ang pagtaas ba ng timbang ay madadala ang lakas at muling paghaharian ang division? Mag-comment at pag-usapan natin. Sa kabilang banda naman, mga kaboksing, ibinaling ni Isaac Pitbull Cruz ang kanyang atensyon mula sa kanyang walang pag-asa na pangarap ng rematch laban kay Gervonta Tank Davis na nabigo niyang makuha ang atensyon ni Pitbull Cruz ay iginiit na gustong labanan si Ryan Garcia, ngunit ayaw ng manager ni Ryan Garcia na si Lupe Valencia dahil sa kawalan ng tiwala sa kanya. Sinabi ng 25 taong gulang na si Pitbull Cruz na nais ni Lupe Valencia ng isang madaling laban para kay Ryan Garcia. Naniniwala ang ilan na sinadyang harapin ni Pitbull Cruz ang mahinang kalaban sa nakalipas na 2 taong paghihintay at umaasa na basbasan siya ni Tank Davis ng rematch. Ang tanging bagay na kailangan ni Pitbull Cruz ay ipakita sa panahong hinihintay niya ay ang mga panalo laban sa 40 taong gulang na si Yuriorkis Gamboa, Eduardo Ramirez, at Giovanni Cabrera. Sa aking palagay, si Pitbull Cruz ay pwedeng kumasa sa number 1 sa WBO, na si Vasily Lomachenko, samantalang nasa pangatlong spot si Pitbull Cruz para sa bakanting titulo. O kaya ay kumasa kay George Kambosos na pumapangalawa sa IBF ranking, habang ang unang spot at ang IBF title ay nananatiling bakanti, samantalang nasa pang-apat na spot si Pitbull Cruz. Bakit pa naghihintay si Pitbull Cruz na labanan si Tank Davis, samantalang ang IBF at WBO ay bakanti? Mag-comment at pag-usapan natin.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.